Isa sa mga dapat nating matutunan sa pag-aalaga ng mga ganitong klase ng kalapate ay ang paglilinis ng kanilang mga ilong. At ang kahalagahan naman ng paglilinis ng ilong ng ganitong mga ibon ay upang maging maganda at maayos ang ating presentasyon dahil pang-presentation ang ganitong ibon. Papakita ko sa inyo kung paano ako naglilinis ng ilong ng German Beauty Homer. Nakagawa na ako ng video nito pero gawa ulit tayo, no? So para maipakita ko sa inyo na maayos. So tara na, ano pa hinihintay natin? Let's go! O, huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Dito tayo sa barako section kasi napansin ko dito yung may mga madudumi. So pipili lang tayo ng pinakamalala yung ilong na as in madumi talaga, no? Wait lang. Ito ay wala pa, okay pa yan. Kasi ito guys, yung mga ilong nila, habang tumatagal, kumakapal dyan yung parang powder sa ilong nila, no? So yun yung kinakailangan natin linisin. Ah, ito. Ito. Okay. Ayan, ito. Medyo madumi ilong nito. Ayan, oh. Ayan, i-close up natin. Kukunin ko na to ha, para makapag-proceed na tayo. Tara. Malaking ibon din to eh. Ayan, so sisilipin natin. So makikita nyo guys, mukhang okay naman yung ilong niya, no? Pero kapag kasinom natin yan, ayan. Ayan, oh, kita nyo na. So kapag ganyan guys, ayan, babakbakin talaga natin yan. Ito naman kasi mga namuong powder yan, yung nakikita nyo, no? Parang napakagaspang, no? So kapag kalilinisin natin yan, hindi natin gagamitan ng liha ha. Baka mamaya merong ano dyan, nauso pa naman sa Facebook group yung mga gumagamit daw ng liha. Ano ba yan? Oh, ito. So makikita talaga natin. Ayan, makikita nyo dyan. Madali yan bakbakin pag tuyo eh. So, ang una natin gagawin, tuyo natin siya babakbakin. Ayan, tingnan nyo, parang nababalatan. Pero actually, hindi ito madali guys ha. I-fast forward lang natin, medyo matagal kasi ito. Ayan, oh, medyo nahihirapan din ako niya magkutkot. So, binibilisan ko lang para mabilis lang yung video natin. Ayan. Ayan, tingnan nyo, nababakbak. So, ganyan lang guys, yung pagkababakbak ko, no. So, umpisa kasi, dry lang para mas madali kasi pag dry. Kinukuko lang natin yan, hindi liha, no? Kuko lang. Ayan, oh, katkatin natin ang kutkutin yan. Ayan, oh. Nababakbak naman, tsaka buo-buo kasi kapag tuyo. Ayan, oh. At tsaka kapag ka nagkakaskas tayo guys, ayan, kagaya na ito sa ilong. Ayan, may singit niya, may sulok dyan sa gilid ng ilong, yan. Meron dyan naiiwan, ito, ang dumi na to, yan. So, yung mga kalapati nyo, mga German Beauty Homer nyo, meron din ganun, no? So, tatanggalin nyo lahat ng mga sulok-sulok. Ayan, oh. So, kaskasin lang natin ang kaskasin habang dry. May tinatanggal ako sa loob ng ilong yun eh. Parang sipon-sipon, ganyan. Ayan, kutkutin lang natin ang kutkutin.
Ayan. So, pati sa ilalim guys, ito sa ilalim ng tuka, namumuti na yan. Minsan nagbubuo din yan. So, kailangan din natin tanggalin yan. Lahat guys ng merong mga pamumuti. So, ito na yung pagkatapos, no? Ayan, finished product na ng ating pag-dry cleaning. Siyempre, kung first time mo mag-dry cleaning, siguradong hindi pa yan pulido, no? So, walang problema. Ito pang beginner technique lang itong ginagamit natin.
Hoy! Commercial muna bago tayo magpatuloy dun sa next step, no? So, may sisilipin muna tayong inakay. So, tara, let's go. Silipin natin to saglit.
Hindi pwedeng hindi natin sisilipin ang anak nito. <laughs> Ito yung pinaka-favorite ko na pair, no? Sila Juggernaut, isang velvet, tapos ayun yung nanay, recessive red, no? So dudukutin natin. Op, op, kakapain ko muna. Ala, ang bilis naman. Laki, lobong-lobo. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ang laki. Yan. Boom! Lagay natin dito sa pugad. Silipin natin to, ah. Ayan. Ang ganda ng ulo. Guys, kung titingnan natin yung tuka niya, pantay na, no? Ayan. So, medyo makapal. Makapal yung ano, tuka. Naku naman, napakaganda naman na itong inakay na to. Eh, medyo makulit pa nga, no? Ito. So, makikita natin, parang medyo blue, no? So, possible na baka maging velvet na rin ito. Pero, merong tsansa na baka magkaroon tayo ng bronze kite. Kasi medyo ma-purple yung tuka niya. Pero hindi ko sure, no? So, bakit ko naman nasabing bronze kite? Kasi ang parents nito, ayan, recessive red at isang velvet. So, possible na bronze kite. So, balik na tayo. Ngayon, para pulido, ito naman, wet cleaning naman guys. Kasi mas madali na itong mabasa kapag ka nakaskasan na natin. Kapag ka kasi binasa natin kaagad, nako, talagang ubus-ubus ang oras mo dyan. Ayun, fast forward natin ng konti, no? Talagang mauubusan yung oras nyo. Kaya ang ginagawa ko, dry cleaning muna. Ito kumbaga finishing touch to, no? So, kahit first time mo maglilinis ng wattle, kung ganito gagawin mo, naku, napaka magiging maganda yung resulta, no? Pang beginner technique ito guys, no? Ayan, so matatanggal na natin yan. Ito na, finished product. Ganito siya yung kakalabasan nyo. Pero kung magaling na kayo at maalam kayo sa pag-dry cleaning, ay walang problema kung dry lang hanggang matapos. Ito siya, nung bago natin linisan, yan, baka balo-balo kubak pa. Ngayon, ay ayan na. Naku, napakagwapo na. Napakalinis na ng ilong, o, di ba? O, ha? Ayan, so titignan natin guys yung pagkakaiba. Siyempre, medyo pinkish. Siyempre, basa pa. Tsaka bagong linis. Kapag bagong linis talaga, ganun. No, ayan, medyo presko-presko na to. Yung ibon na to, ayan, oh, ang ganda. So, hihintayin lang natin to mga 5 days or 1 week. At mamumuti na ulit yan, pero mas makinis na yung magiging niyang ilong. So, kaya natin nililinis ay para maganda yung presentation. Ayan na, ibabalik na natin to. So, hintayin na lang natin ng ilang linggo. At yun talaga yung pinaka-purpose ng paglilinis natin. Para syempre maganda pag pinipresenta natin ang mga ibon.
So, yun lang yun. <laughs> Naglinis na lang tayo ng ilong ng kalapate. So maraming maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.